Yay!
Ay, pagkanindot mga kasama kung mahitabo na gyud ni siya gyud. Oh, seven pesos per kilo.
<laughs>
So dako-dako na pud gyud na Dong Erin, no?
Mm. Correct, day.
Para na makapalit na na ginamos.
Mm. <laughs> Maigo-igo na gyud na, day.
Igo-igo na pud na.
Mm.
Oh, no? So mao ni ang gisulti sa Philippine Statistics Authority, mga nanay, kung nagproblema mo diha og bugas, medyo mura gamay na lang jud, no?
Mm. Mm.
Mahal ang bugas, mas moubos daw ang presyo sa bugas sa merkado, mga kasama, no?
Mm.
Mao ni ang gisulti sa chief mismo sa Philippine Statistics Authority nga si Dennis Claire Mapa.
Mhm.
Kini related ni Dong Erin sa paghatag og go signal sa atong presidente aron uh, kini bang uh, i-decrease, no, ang taripa sa imported nga mga bugas ngadto sa fifteen percent sa kasamtangan nga thirty-five percent.
Yes, day. Mm. Ah. Mm.
Ayan, so naa ni epekto sa ato ang uh, kitang mga mukaunay bugas, no?
Mm, yan. Mm. Mm. Ako nalipay ko, day, kay kanang siyete pesos, day, murag kuan na na ba?
Initially, yes.
Murag uh, timailhan o pasiuna na na nga pwede gyud na.
Mo twenty?
Oh, pwede gyud na to kabuton tong twenty. Anam-anam lang. Mm.
Hopefully, mo nang ingon ni RadyoMaN Maning Manangin.
Ah.
<laughs> Hopefully, no? Uh, initial pa lang ni nga kuan kana bang estimation sa P S A, mga naa daw sa six pesos to seven pesos per kilo sa buga uh, ang matapyas, no?
Mm. Mm.
Sa matag kilo sa bugas, mga kasama nga for sure bation gyud daw nato nga mga konsumante.
Yes, day. Mm. Mm. Mao gyud, day.
Oh, di ba? So pagkanindot balay.
Di ba?